Alright, mga master, ating magbigay lang po ako ng konting tips and ideas tungkol po sa paglabas sa dashboard <clears throat> ng battery sign. Ang kadalasan po na problema po ay ang ating alternator. May problema po yung bearing, yung IC, yung carbon brass. At para maiuwi po natin ang ating sasakyan at madala sa pinakamalapit na pagawaan, ay tipirin po natin ang ating baterya. Una, i-off natin yung blower, i-off natin yung aircon, i-off natin yung ilaw, radio. Yan po, para makauwi po tayo at madala yung sasakyan sa pinakamalapit na trusted nyo na electrician. Ayan po, pwede naman natin i-testing yung alternator kung gumagana pa. Kuha lang po tayo ng screwdriver at i-tap lang natin doon sa may kanyang magnet. Kung nagmamagnet pa, medyo okay pa yung nyo alternator at makakauwi pa. Tapos papacheck na lang po natin sa ating electrician para sa sunod na biyahe hindi ka na po maabala. Ang kadalasan po na masisira po niyan yung IC, saka yung carbon brass, at saka yung bearing. At minsan nag-iingay siya, yun na po yung symptoms na kailangan nating ipacheck sa ating electrician. Kung gusto nyo pong magpatulong, marami tayong kilala, mag-comment lang po kayo. At ibigay ko yung address at telephone number ng ating electrician. At pwede po home service. Ayan po. Kung nagustuhan yung video, paki-like and subscribe na rin po.